What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Joven, isang male domestic helper dito sa Hong Kong.
So, ano pang hinihintay natin? Let's go!
Here we go mga idol. So, ito na yung papuntang Quarry Hill na daanan. Itong maliit na to. Yan. Yung may banas na yan. Susundan po natin yan hanggang doon sa dulo. Kung ano po yung merong mga magagandang makikita natin doon. So, let's go mga idol.
So ito na nga po yung dinadaanan natin na masipot na daan. Oh. Masipot o ano tawag niya, makitid. <laughs> Ayan mga idol. Ito, football field to. Oh. Football field ng Ho Man Tin. Yan. Ganito. Bago tayo makapunta doon sa Quarry Hill, ganito yung madadaanan natin. Yan, diretso pa. Para na tayong nag-hiking nito. Oh, basa na yung aking damit. <laughs> So ayun, paakyat dun, no? Paakyat na yun mga idol. Yan, pupunta tayo doon. So, ayan. Yung baba niya. Napakaganda. Napakasarap ng hangin dito. Yan, pupunta pa tayo dun sa taas. Pakita ko muna sa inyo yung view. Oh, di ba? Aba, parang mataas-taas ata itong akyatin ko ah. Oh. Pero okay lang yan. Basta para sa inyo. Woo! Yan. So let's go. Makakuha lang tayo ng magandang view, no? Para lang makakuha ng magandang view. Ayan. Sa tagal ko na hindi nakakaakyat ng mga matataas, matatarik, parang nakakatakot na. Yung mga tao din dito. Ito yung tinatawag nilang Quarry Hill. Eh, yan lang sa baba, oh. Sa amin eh. Yan oh. Amin. <laughs> Building namin dyan eh.
Yun lang.